Saka nag-bench ka na, di ba?
Oo, <unintelligible>
Yes po.
Ah, rumampa ka ro'n dun sa
Hindi.
Yes po.
ber Vernissage?
Oo, sa sa ano dun sa fa Fashion Week.
Kasama ka rin sa body of work?
Yes po, sa March po.
Anong pero anong feeling na ngayon medyo na-recognize ka because of that vlog or what yung online selling?
Pag tek oo, pagla-live selling.
I'm really grateful to Bench na rin kasi siya yung naging platform for me para mas makilala and that this
Naka-tie tie up ba yun sa Bench? Kasi pero Bench yung suot mo, pero naka-tie up ba yun dun, hindi naman?
Ay, hindi hindi naman po. We don't we really don't have any contract.
Okey. Okey.
Pero yan, since dun ako nakilala, <laughs> dun ako nag-trend before, sir. So I'm really grateful to them as well kasi yun yung naging platform ko para mas makilala and to gain more support po.
Oo, pero intentional talaga yun, yun talaga yung plano mo na gawin?
Up until Uh, to be honest po, hindi po. I'm just working and since I'm a brand presenter, we are being pitched to other brands na gustong kumuha sa amin to do live
Hmm, okey.
Hmm.
selling. So it's really, yeah, so I'm really grateful to them because they give me the chance na maging somehow mukha po nung brand nila.
Pinitch sa'yo yung Bench.
Nakilala mo na sina Ben Chan saka Miguel Pastor?
Yes po.
Kumusta naman ang ano mo sa kanila?
Uh, I haven't um, mingled with them personally or in
Ah.
Ah, wala pang personal ano.
deep. Yes po, but I saw them on the Bench Fashion Week and I can feel that they are really great people po since they are surrounded by many great people too.
Ah.
Oo.
Pero nung first time mong ginawa yun, anong anong sa tingin mo naging reaction ng ng lahat?
Ng lahat.
Like for example, ng family mo, ng relatives mo rin?
Ng family ko po, for sure they are shocked since
Ah, na-shock sila 'no?
Hindi mo hindi sinabi.
I I came I came from a conservative family, religious family, and made and I'm really the first one of the family member na to do that such uh, such thing.
Ayun nga eh. Mm.
So, 'pag nag-o-online selling ka, nasaan ka?
Oo, pe Sa studio.
Uh, we are our office is located at B G C, so I'm at the office.
Ah, so hindi sa bahay bahay niyo
Ah.
Hindi.
Ay, hindi po, hindi po.
sa sa oo.
Pero pero ano
Wait lang, klaruhin natin, kinuha ka lang dun or business mo ba yan or
Uh, this
Hindi, brand
brand ano ka
is my ma-
brand
lang?
this
present.
Hindi.
my this is my main job. Main
Mm.
Ah, main job, okey.
job. Yes.
So, malakas ang kita mo ro'n?
As brand a as brand presenter, 'di ba?
<laughs> So, yes po.
Iba't ibang brands yung nagta-top.
Oo, so natate
Pero mas kilala sa sa Bench.
Hmm, oo. Pero
Anong
At saka sa
kasi
tawag na sa'yo?
underwear.
oo, la TikTok seller,
Uh, I'm also known
Ano?
live seller.
as Jaden Fernandez.
Mm, Jayden nga.
Oo.
Pero ano, kasi minsan totoo ba na parang nung umpisa, eh, talagang wala kang shorts 'pag nag-aano ng ano, underwear?
Uh, there is a time na ginawa ko yan nung grand nung grand launch.
Or kasi oo. Parang naano hmm.
Nung grand launch to hype, yan, to hype na rin yung nung nagsuot ako nun nung bra without top, that's the time na na-report po yung live.
Parang na-report yata daw, may mga nag-report. Oo.
And
Mm.
Oh.
yun, naban <laughs> dahil sa akin. Ingat, ingat.
Oh.
Na, naban po yung ano, naban yung account.
Ah, dahil
Hmm, kaya
<laughs>
dun.
nag-ano kaya ngayon 'pag
Dahil doon.
Oh.
'pag nagsusuot siya ng underwear ng Bench ngayon naka-shorts na. Ma
Yes po.
Hmm, mm.
As much as possible, dapat
Ay.
Oo, ano pakiramdam mo 'pag yung mga viewers, eh, i-request na ma isuot mo yung mga underwear na binebenta mo?
naka-short. Uh, as of the moment po, I'm now used to it. Since
Hmm.
Oo, nasanay na.
brief naman yung binebenta ko, so normally, They will, uh, request or demand na suotan ko para they also know on how it will look sa pagsuot na.
Tumaas ba
So, ang nire-request nila yung naisuot mo na?
Oo, yun ang binibili.
Yes po. Eh, and this is the
Oo.
Oo, susuotin niya tas
funniest thing po kasi
Oo.
huhubarin tas ima-mine ng gano'n.
yes, gusto nilang bilhin yun.
Oo.
Oo.
Tumataas ba yung sales ng ano, ng Bench na especially dun sa TikTok, ah ah, shop ng Bench?
Oo.
Uh, sa based from uh, from the one of the team ng Bench Apparels, yes daw po, tumaas daw because of me.
Mm.
Hindi ko naman po sa pinagmamayabang pero sa kanila na po kasi galing.
Mm, mm. Tsaka ang daming tumututok, eh.
So, yes po. And <laughs>
Kasi nga may iba silang tinututukan.
Oo.
yun lang.
Ay.
Pero pero how do you feel about that, yung gano'n, yung tumututok because of
Oo, kasi daw o napapansin daw yung ano mo.
Uh, first, I'm looking looking to things uh, positively.
Ah, okey so
So what I feel is I'm really grateful that I'm that attractive to them. So I'll be using this to earn more money, of course.
Okey.
That's why I'm working at Bench.
Mm.
And uh, I'm also thankful to them kasi hindi sila nagsasawa sa akin. Kahit ako lang lang ako yung nakikita nila.
Ah.
Kailan ka nag-start talaga?
Oo nga.
Anong tanda mo kung anong araw, anong date?
Mm, I can't remember.
Parang recently lang, 'di ba?
Bench, medyo matagal na siya.
Ah, medyo matagal.
Siguro may couple of months ago na.
Hmm, pero o ok o
Ah, a a months talaga?
Yes po, Bench already have its official TikTok shop na.
Kailan ko ba nakita yun?
Mm, ok pero okey naman yung kita as a brand presenter?
Hmm.
Yes po, so far.
Sino na sino nagbabayad sa'yo?
Ano yun par oo.
Kanino ka kumikita?
TikTok or sa Bench?
Uh, may yung company po namin, e-commerce company.
Ah, oh,
Ah,
Hmm, kasi, ah, yung
yun nga, may company.
hindi di hindi di hindi diretsong Bench? Kumu
Yes po, hindi po direct ang Bench.
Mm, ah, kumbaga pero may mga
Okey.
Oo.
komisyon kayo kapag
Yes po.
'Pag
nakakakota?
Yes po.
Mm.
nakakarami. Pero ano yung pinaka yung pinaka yung comment na talagang nagulat ka?
Na may ginagawa daw po sila during the live.
Ah, pinagpa
Ah, o
Ah.
Private thing, private thing, personal thing.
to be to be
Ah.
Hmm.
Ginagawa nila yung live ko as,
Ah.
In prangkahang salita, pinagpanta pinagparausan ka.
uh, mm, yes po.
Tsaka
Yes po.
Ay.
kasi ano, eh, parang yung yung oo.
Anong reaksyon mo dun? Na naging sex object ka pa?
Natawa na lang. Natawa na lang po ako and yun. Siguro thankful na rin kasi nakatulong din sa kanila. <laughs> So yun, sige.
Siyempre pa oo, oo.
Imagine mo tanghaling-tanghali, may mga gano'n.
Wala na naman ako magagawa kasi hindi ko naman po control yung isip ng tao.
Kaya lang parang inggit sa'yo yung iba, bakit ikaw lang? Yung iba ginagawa rin nila, hindi naman sila nagiging
Kasi nga oo. Mm, mm. Hindi kasi daw ano, dahil daw maano, majumbok, Santolan, Pampa Pasig yung ano niya kasi kapag nagsusuot ng underwear.
Ah.
Hindi naman po, sa, sa sakto lang po, sakto lang.
Totoo ba yun? Yung parang dun nakatutok yung mga viewers, eh, 'pag ano na kaya 'pag pinapasuot sa'yo yung mga underwear, "Ay, confirm."
Oo.
Gano'n.
Sakto naman po, hindi naman po doon lang sila nakatutok.
Baklang-bakla yung tanong, sisitahin sisitahin na naman yung vlog ko, baklang-bakla naman yung boses na nagta 'wag naman ganyan kabakla yung pagtatanong.
Oo. <laughs>
<chuckles>
Ayun nga, so
Hello po. Hindi naman po dahil doon lang sila nakatutok kasi maganda rin naman yung quality ng brand, ng mga product.
Yeah.
Oh, pero mas prangkahang salita dun sila tumututok.
Oo.
Yes po.
Kasi nag-trending siya, kaya nga siya nag-trending because of that pwede ngang kalimutan yung tatak nung underwear pero
Oh. Oh.
Mm.
yung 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 naiwan mong impression sa kanila hindi mabubura.
Yung nagmo-model din.
Ikaw ba may pagka-conservative ka? O so
Uh, medyo tumatanda na po ako so um, uh, nag, medyo nag-open up na rin ako sa ganyan. And that's really normal.
Ah.
What, um, what really not normal is yung Hindi mo alam kung saan siya ilulugar.
Okey.
Yun. Yun lang
Oh, ilang
Hmm.
yung ginawa.
taon ka na ba?
I'm twenty-seven years old.
Oh, bata pa din, mas matanda pa yung iba namin na-interview
Oh, bata pa rin.
Oo.
kanina
Oo.
Pero parang before parang Oo.
dito. Pero hindi ka ba exhibitionist naman? Kasi yun naman ang accusation accusation nila sa'yo na
Nai-enjoy nila.
I'm just,
ang gumagawa lang daw niyan yung mga
Oh, ano, anong tingin niyan?
I'm not familiar with exhibitionist po na term.
yung na na nag-e-enjoy
Ano ba yun?
Yung parang
sila 'pag
Na
ini-enjoy mo
'pag
'pag nagiging
na
pinapakita yung
oo.
naghuhubad ka.
Ah, hindi naman, not really. But since I'm doing, uh, since that job is uh, really fun and enjoying, ini- in-enjoy ko na lang.
So, job talaga for
Yes po.
Anong job mo
you, trabaho talaga.
Trabaho lang.
before? Anong naging job mo?
I came, uh, I came from uh, customer service.
Bef before that?
I'm I'm a customer service representative before from Amazon.
Call center.
Oh.
Oo.
Pero sa dun ba 'pag nag nagla-live ka, may mga may mga proposal din, may mga indecent indecent proposal, a lot.
Mm. A lot. Yes, a lot po.
So, paano ka nagre-react dun? Ano yung pinakamatitinding offer nila?
Yan, as I mentioned, ear- ah, pinakamatinding offer, siguro aabot ng half M.
Oo. Ah, talaga?
Ay!
five hundred.
Half M. Pero syempre, madaling magsalita and and I'm not really fan of it.
Oo. Oo.
So, yan, binabrush up ko lang and move forward lang.
Oo, kasi hindi naman tayo sure kung totoo yun, 'di ba?
Pero ay
And yan, dyan din po nanggaling yung madami.
Pero walang nagdi-direct message or
Hindi ba pwedeng ano muna, down payment na muna na fifty percent to fifty thousand
<laughs>
Hindi, sabi mo ano, diyan din nanggaling yung
mo?
Diyan din po nanggaling yung advocacy ko because my advocacy is personal talaga.
Ano yun?
Like?
Uh, this caused me trauma before, so I'm
Ay!
Okey lang sabihin mo
uh,
Oh.
kahit ano, kahit maapektuhan yung kasama namin, go ahead.
Oh, ayan, maha-hurt 'yan.
so uh, bigyan ko na lang kayo ng idea.
Oh.
So, yun, personal siya. It's really personal for me. That's why I came up for this uh, advocacy na rin. And this is, uh, tawag dito. Siya yung, siya din yung napapanahon.
Et
Napapanahon siya.
Ay, like
ito, involved ito sa gano'ng advocacy ano.
Since my, my, my advocacy is social media management, responsible use of social media, due to, uh, due to lack of knowledge of people on how to really use it.
Ah.
Yan, uh,
Ah.
Naging victim ka nun?
yes, I was I was a victim of it way back, uh, siguro, mm,
Na-scam ka or what?
Hindi, yung social media posting.
uh, my my private pictures spread online without my consent.
Ah.
So ikaw pero ikaw talaga yun?
Yes, aminado po ako kasi lahat naman ng tao nagkakamali. And um, what really important is when ha, paano tayo babangon dun sa
Paano
Yes, tama.
nagawa.
siya kumalat?
Ah, ex, ex ko po yung nagpakalat.
Ah, ex mo. Hindi mo siya kinasuhan kasi
Ah.
Pwede naman kasuhan.
pwede namang 'di ba kulong ang ano agad nun, eh.
Oo.
Uh, we tried to report it or just to
Mm. Pero bakit niya ginawa yun?
Revenge ba 'yan?
maybe siguro, siguro, siguro po, ganun po.
Nagalit ba siya sa'yo? Niloko mo ba siya? Hindi naman?
Hindi, hindi naman. Siguro lang po talaga.
Ayun advocacy mo yung ano, well.
Hmm.
Pe pe pero yung dahil sa nangyari na hindi ka ba na-trauma na parang magkaroon ulit ng bagong karelasyon?
Hindi naman po because uh, as I mentioned earlier, I'm looking positively sa mga bagay-bagay and hindi naman dahil nagkamali ka dun sa tao, magkakamali ka na rin ulit dun sa kasunod.
Mm.
Last na lang, hanggang ngayon ba Oo nga.
Hindi ba siya naiinggit ngayon dahil sikat ka na?
I am not really sure po.
Oh, na parang Ah.
Wala na po kasi akong wala na po kasi akong pakialam din.
Pero nagsi-circulate pa rin ba yun hanggang ngayon?
Ah, I'm not really sure po kasi I'm not focusing on
Ah, pero hindi ka gumawa ng paraan nun?
Pero ngayon mas sumikat ka.
That time, yes po. We reported it, we filed
Parang sa N B I, eh,
Saan, sa
an N B I,
parang
N B I?
yes, yes.
or
Pero since sub it nag-trending siya before, so hindi na
Naku, hindi ko alam.
Picture lang yan, ah, hindi video.
so hindi na siya talaga mawawala kasi for sure madaming nakakita.
Wait, oo, pero bakit may may gano'n kang picture, I mean
Siyempre po, lahat naman tayo lahat naman tayo dumadaan sa pagkabata, exploring.
Girlfriend niya, eh, pinipicturan ka niya. Sa pagka-naughty.
Ilang
Ay.
Ah, bata ka pa
taon ka
And since
nun.
nun?
partner ko naman po siya, parang there's no not there's not, uh around twenty-one siguro, twenty-one.
Ilang taon ka nun? Ah. Kami kasi nung ganong edad wala pang internet,
Mm.
<laughs>
wala pang cellphone.
Ay, wala kasi kaming cellphone kaya wala kaming ganyan. <laughs>
<laughs>
Pero humingi naman siya ng sorry sa'yo or wala talaga?
Hindi.
Wala siyang
Kinalat niya yun nung maghiwalay na kayo?
Oh, ilang taon yung relationship ninyo?
Oo.
Ilang taon ay parang ilang taon yung naging relasyon ninyo?
Siguro
I-GCash mo lang.
Pero alam mo
po wala pang one year.
Ah, one year. So
Ah.
Pero hindi naman hindi naman nasira ang buhay mo dahil dun, eh.
mga twenty-two ka nun?
So, nakabangon ka naman, na-trauma ka lang.
Na-trauma ka lang.
That was the biggest trauma of my life.
Ah, so like ang family mo ba anong sinabi? Na kumalat yung mga pictures na yun?
Kung mala mapapanood po nila ito, for sure this will be the first time that will know this issue kasi hindi po ako po yung tao na hindi masyadong nag-share with family,
Hmm.
Ah, talaga?
ah, sa family ng problems.
Oo, oh.
And yan, kinimkim ko lang po and dahil nga po I'm scared na ma-judge din sila by other people since they are known as religious and we are really conservative
Hmm.
Hmm.
family. I don't want to, uh, give some bad image for them.
Naka nakapunta ka na dun sa Dolores, sa kinabuhayan?
Yes po, yes.
Oh, siyempre, oo, sa religious alam mo ako Santa Lucia.
Oo, kasi mahilig ka sa Quezon, eh. Oo, tumu nagtu-tour siya ng mga simbahan sa Quezon.
Oo, hindi taga Quezon din ako kaya lang
Hmm, I see.
Pero wala na yung trau wala na yung trauma na yun ngayon, burado na siya.
Lucban, malayo.
Kasi ngayon like halimbawa naka naka-underwear kayo, para kang hinuhubaran kanina, 'di ba?
Oo, parang confident na confident ka sa 'pag ano, pagrampa.
Wala na po siya kasi during that time dun ko na-realize na kung magpapa may magpapa-stuck na lang ako sa ganitong condition, walang mangyayari sa akin.
Ah, sa
At saka parang ang dami-dami ng lumabas, parang naging normal na sa mga kabataan.
Pero oo, pero siyempre iba yung oo, pero siyempre iba yung, ah, naging epekto. Ano ka oo.
Iba po kasi yung epekto 'pag nasa province ka compared to nasa Manila.
Oo. Yung girlfriend mo ba is taga kababayan mo?
Um, from from Batangas province.
Kababayan natin? Ah, ay malapit lang sa Batangas.
Ay, medyo malapit lang.
San Juan Bat Ako wala kasing alam.
Well, thank kasi iba na ngayon, eh. Ngayon ngayon sumikat ka siyempre mas gagamitin nila against you
Oo.
Mm.
you, eh.
May maghahalongkat.
Ngayon ba oo, may mga lumalabas pa ba or
Yes po, up until now parang meron pa rin some some of my friends na hindi pa nakaalam, parang recently lang nalaman.
Ah.
So Ah, picture lang po yun, photo lang.
Picture ba yun or video? Ah.
Isang isang litrato lang, mm.
Ah, okey.
Pero grabe 'no, yung effect niya sa'yo.
Yes po.
Mm. Pero nung unang mo malaman na may scandal ka, ano naging reaction mo? Ano yung pinun una mong pinuntahan?
Oo.
Wala na
Nag sinugod mo ba yung girlfriend mo?
Wala po, ano na lang ako nun, kulong sa kwarto.
Naiyak ka na lang.
Hmm.
Kahit hindi ta twenty kasagsagan siya ng pandemic po.
Mga anong year pa yun?
Ah, so double parang doble ano sa'yo.
Ah.
Hmm.
Stress and
Yes po.
Parang ilang ilang gaano ka katagal na nagmukmok?
trauma and
Or nag-ano
Ah.
Parang gusto mong i-expose yung ex niya.
Oo.
Gusto mong i-expose, galit ka sa mga gano'n, 'di ba?
Ah, oh, ano?
Oo. Siguro po ano, siguro dumag tumagal din siya ng a year.
'Di ba galit ka?
A year bago ako medyo nakausad.
Hmm, a year?
Ah, talaga gano'n katagal?
Kasi pandemic naman, eh, lahat naman tayo ano,
Parang doble, oo.
Yes po.
'di ba?
So ikaw pala.